Magandang araw mga kapobs, at ito na nga po, at nandito kami ngayon sa school ni Kenneth at magbibigay kami ng kanyang allowance. Nung nakaraang linggo, kausap ko to si Kenneth sa chat, kaso natulugan niya siguro ako kaya hindi na ikuha niya yung allowance sa bahay. So tinanong ko siya kung kailan ang bakante niya, pero masyadong ma-busy ang kanyang schedule. So mabuti ngayong umaga mayroon kang bakante.
Opo.
Oo.
Wala po kasing ano, klase kasi ano, may mass.
Ah, may misa.
Opo.
Para sa ano yon?
Sa Katoliko.
Ah, may event kayo sa loob?
Wala naman po, misa lang.
Ah, may misa lang dyan.
Eh,
Kada anong araw yan?
di ko po alam kasi hindi naman lagi.
Ah, hindi man lagi. Okay.
Minsan lang.
So, kumusta? Si Ate Sara nagpadala na sa akin ng, ano, ng grades niya. Ikaw, kumusta ang mga grades mo?
Wala pa po yung ano po eh, yung grades.
Oo.
Wala pa. Ano yung, hindi pa kami naka ano, midterm.
Ah, oo. Nanonood ka man sa akin sa YouTube?
Opo.
Sa TikTok mo ako finalo eh, no?
Oo, sa TikTok nakita.
<laughs> Sa YouTube.
Dumaan sa ano po, sa FYP.
Oo, sige. Pwede rin sa i-follow mo ako sa YouTube. Ha? Okay, sige. Para makapanood ka rin ng mga vlog namin sa YouTube.
Opo.
<clears throat> So ayun, mabuti na lang ang ating mga sponsor ay maunawain. Sabi ko baka isipin nila na hino-hold ko yung allowance mo. So ikaw na ang mag-explain. Ano nangyari?
May message naman po ako ni Sir Archie kaso minsan po hindi po ano, tugma yung schedule.
Ayun, hindi talaga magkatugma ang schedule. At tinulugan mo ako eh.
<laughs> Opo.
'Di ba sabi ko nung nakaraan, pag naka-withdraw ako, sabi ko, bakante ka ba ngayon? Punta ka dito. Eh, natulog ka siguro.
Opo. Opo.
Gabi na nag-reply.
Opo, noon.
Ayun, last week. Oh.
Sama po kasi na ano ko noon, ano, sinisipon at ubo, tapos ano, medyo may sinat po ako.
Oo.
Kaya natulog pa ako hanggang gabi na nung nagising.
Oo. Mabuti na lang hindi si Ma'am B yung ano, yung sponsor. Baka sabihin yun, pag ninakaw ko yung pera.
<laughs>
<laughs> Okay, sige. Itong may padala dito. Kita mo, dito ko na nilagay, oh. 'Di ba si Ma'am Ibaloy may padala siyang 3,000 pesos para doon kay ano, kay Nathan.
Nathan.
Kumusta man pala si Nathan?
Si Nathan po, okay naman po.
Okay naman.
Oo.
Anong klaseng okay?
<laughs> <laughs> Okay naman po, wala naman po siyang ano, sakit.
Wala namang sakit, nag-aaral.
<laughs> Opo, opo.
Yung nag-ikot pa rin paggabi.
Ano po, opo, hapon pag-uwi, umaalis pa rin.
Anong tapos hanggang anong oras siya?
7.
Ah, hindi na nagpapahating gabi.
Di naman po.
Oh, sige. Baka pinagtatakpan mo lang dahil mawawalan siya ng allowance kay Ma'am Ibaloy pagka
<laughs> Di naman po.
nalaman ng totoo na alas 12 siya umuwi.
Hindi naman po.
Siya, sabi ni Ma'am Ibaloy, wag muna ang barkada, unahin ang pag-aaral.
Opo.
O, ibigay mo sa kanya ito ha.
Opo.
O, 1,000, 2,000, 3,000.
<clears throat>
Ayan. Galing kay Ma'am Ibaloy para kay Nathan.
Thank you po kay Ma'am Ibaloy sa patuloy pong pagsuporta sa kapatid kong si Nathan, and God bless po.
Ngayon, si Ate Ninita naman ay may padala rin sa iyo na 4,000.
Opo.
Ito yung last week ko pa sana ibibigay. Kaso hindi ka nga nakapunta. O, sige. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000.
<clears throat>
Ayan. O, siya. Sige.
Maraming salamat po Ate Ninitan sa pagsilbi po naming magulang kahit malayo po kayo at sa patuloy pong pagsuporta sa aming magkakapatid. And God bless po and maraming maraming salamat po sa inyo.
Oho. Yun palang, bumili ka pala ng cellphone nung nakaraan.
Opo.
Saan mo kinuha yon?
Doon po sa ano po, sa ano nga ba yun po? Sa ATM po. Tapos, ang ginagawa ko po ay iniipunan ko po.
Oo. Ah, magkano yung cellphone na ano mo?
9,000 po.
Ah, binili mong cellphone.
Oo.
Baka doon mo kinuha yung pagpapaayos sa ngipin mo.
Hindi po. Yung ano po kasi na yun ay ano po, nakatago po yun.
Ah, okay, okay. Yeah, so yun, kumbaga inaano mo, binabudget mo, baka wala ka ng budget.
Opo. Meron pa naman po. Wala pa naman po ano yun na buhin, ano buhin.
Walang bawas yung para sa ngipin ninyo.
Opo.
Kumusta si Jamila man?
Si Jamila, medyo may sinat po ngayon.
Dahil?
Kaya di ko muna po pinapasok.
Ah, oh, pero okay naman siya.
Opo, okay naman.
Yung katawan niya, ano, nag-grow na siya.
Opo, mataba. Malaki-laki na naman.
Ah, okay, okay. Ayan. Basta wag na bumalik yung dating sakit.
Opo.
Pakainin mo ng maayos mga kapatid mo, ha?
Opo.
Oh, siya, sige. Tara, tayo na. Aral na tayo.
<laughs>
<laughs> Ang ganda ng school ninyo eh. Bawal doon siguro mag-vlog sa loob, no?
Oo nga po eh.
Kailang dito lang. Hindi tayo nakapagpaalam eh.
Di ko po alam.
Pero okay na dito. Oh. So mga kapobs, salamat kay Ate Ninitan at saka kay Ma'am Ibaloy. Oh, sabi ni Ma'am Ibaloy, chimpo talaga yung Timing din talaga ang message sa akin ni Ma'am Ibaloy. Sabi niya sa akin kung naibigay ko na ba yung allowance ni Nathan.
Opo.
Sabi ko nga, eto nag-reply na kay Ate Pete si Kenneth na bakante siya dito ngayong oras na to. Kaya pumunta na agad kami dito, nagbiyahe kaagad kami.
Opo.
So, ayan. Sige, hindi ka na nakita istorbohin. Hanggang anong oras ang bakante mo?
Hanggang 1.
So, hindi ka na uuwi niyan?
Ano, pupunta pa ako sa ano, sa BH ng classmate ko po.
Alas 10 pa lang? Saan?
Boarding house.
Sa boarding house. Ah, doon ka makitambay.
Oo.
Saan banda boarding house?
Doon sa may ano, 'di ba sa may ano, court tapos sa ano pa.
Oo. Oo. Baka mag-inom-inom ka doon, ha?
Wala po. Di ba ako uminom?
Ah, very good. Basta good boy lang palagi. Mag-aral lang mabuti. Ganyan. I-update mo kami sa grades mo, ha?
Opo.
Kasi si Ate Sara, nakapasa na ng grades.
Ano pong grades yung first sem?
First semester.
Ay, wala pa.
Wala pa kayo? Oh. Ah, ngayon ba ano na to? Second semester ba kayo?
Ay, first sem?
Oo.
Kala ko ta, feeling ko ka, opo, feeling ko tayo ano, <laughs> feeling ko tayo second year ko tayo.
Second sem na di ba kayo ngayon? Oo. Oo, <laughs> first semester.
<laughs> Ay, first semester, opo.
Ipasa mo sa akin o kay Ate Pitts para
Opo. May ito gali akong grade first sem.
para maipasa natin doon sa mga nagtulong para ano rin sila, matuwa rin sila na, uy, ang ganda ng grades, so, di ba la?
Opo.
Eh si Tita Sara, na pasahan ko na ng mga grades ni Ate Sara.
Opo.
Ate Sara at Tita Sara. Oh, hindi, tuwang-tuwa siya, nakita yung grades ni Ate Sara.
<laughs>
Ayun. So, thank you. Hindi na kami magtagal.
Opo.
Okay, sige. Maraming salamat mga kapobre. And salamat Ma'am Ibaloy at saka Ate Ninitan. Salamat po. Magandang araw sa inyong lahat. Parang ano no, hanggang dito lang ako. Taas mo ah.